hindi na malamdagan kay naka, nakamarka na ang 30% silang utok. Wako, wow, ilabot nila kay ang Diyos nila, kwarta. Kwarta na ninyong Diyos. Ginaban ninyo si Apolinario tungkol kay Jesus Christ. Sinususulan mo ang Presidente na ipapasara ang kapa. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nag, nagbinta ng puto. Ayaw mugso diha kay ilad na wa na'y kwarta ang katapusang dito sa unahan o wa na'y na wa na mamalit wa na'y mukagat muna to'y mabiktima ayaw mo ana because ang kaparaba is a continuing crime kasi po yung mga kalaban po natin is sobrang mga bigatin wala po tayong laban sa kanila lalong lalo na po kay Apollo Kibuloy si Apollo Kibuloy po is the spiritual advisor ng presidente at meron po silang matagal na pinagsamahan. Yun, naalala ninyo ang mainit na sagutan nila ni Pastor Apolo Kibuloy sa social media at kahit sa radio, television noon. Ito'y may kaugnayan sa invest, investment scam na kapah. Dahil daw, humihina din ang kita sa solicitation ni Pastor Apollo Kibuloy. Now, sa pagkakataong yon, si Pastor Apollo Kibuloy ang kasalukuyang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napasarado ang kapa at nagtago si Pastor uh, Apolinario, Jewel Apolinario, ngunit nahuli. Sino bang magkakala? na yung kalaban niyang pastor na si Pacquiao ay posibleng magiging kakusa din niya. Siguro, daming nagiging kaanib din at miyembro sa kapa na nagsubaybay natin. Ito ay nagsimula sa General Santos. Malakas ito noon sa General Santos City. Pero nang lumakas itong tinatawag na investment scam na kapa, dona uh, nagsalita si Pastor Apolo Kibuloy at siya noon ang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na noon ay kasalukuyang presidente. Nagkasagutan pa sila. So, ang nangyari, may deklarasyon si dating pangulong Rodrigo Duterte na apasarado at imbestigahan at hulihin si pastor Jewel Apolinario kaya nagtago doon si Pastor Apolyo uh, si Apolinario at bago dyan, binanatan pa niya si Kibuloy membro ni Kibuloy nagpalimos sa airport para ibigay uh, kay Kibuloy eh, anong ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang kapa. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nag nagtinta ng foto. na kibuloy. Iyon Ang claim ni Pastor Jewel Apulan, Apolinario na nasa kulungan na ngayon. No, parang kasama yung misis niya at iba pa sa isinagawang uh, raid ng mga otoridad. May mga nakuha pa na matataas na kalibre, no? Uh, kay Pastor Jewel Apolinario at sa mga kasama nito. So, grabe ang tira noon ni Pastor uh, Pacquiao kay Apolinario at sa mga umanib sa kapa. Kaya, nangyaring sinasarado talaga ang kapa, ang problema, nang nasarado ang kapa, pati ang pera ng mga miyembro nito ay di na nasa uli. At ang nakabenefisyo sa naturang kapa, kahit nakulong na itong sila si Apolinario, ang nakabenefisyo, yung mga Ibang workers ni Apolinario na kahit dito sa Osami City, meron pa. Sa Aristan Village ba yun? No, meron! Di! Nagalaw! Oh. Pero ang tanong, ang mga pera ba sa mga uh, inosente na, na, na miyembro sa kapa, nasa uli ba? Hindi. Ito ang banat noon ni eh, Pastor... Apolo Kibuloy kay Apolinario. No? Oh, sabi niya, matakaw sa pera, lalo na mga tao o manong umanib sa kapa. Ito, sabi niya, si Buano ito, isasali natin. Kung sila tinood ng mga anak sa Diyos, malamdagang sila. Pero kung sila... Oh, so, para sa mga di makaunawa ng si Buano, sabi ni Pastor Apolo Kibuloy dito, kung sila ay tunay na anak ng Diyos, maliliwanagan daw umano sila dili na malamdagan kay naka, nakamarka na ang 30% silang utok. 30% ba yung kapa? Uh, 30% versus 10% na uh, koleksyon ni Pastor Apolo Kibule. 30% ba yon ang masauli sa mga nag-invisa na turang kapa? Oh. Wako, ilabot nila kay ang dios nila, kwarta. Oh, yan, umano walang uh, walang pakialam daw o mano si Pastor Apolo Kibuloy dahil ang Dios nila ay salapi. Kwarta man yung Diyos. Pero naalala niyo ba yung pinarinig nating audio uh, na galit na galit dito? Uh, kabusis na Pastor Apolo Kibuloy, di ba? Uh, dahil bumaba ang koleksyon daw niya. Tuloy natin. Ginawa niyo si Apolinario tungod kay Jesus Christ? Di na, di na, nagpamimbro ba mo niya? nag ba mo? lalim ka, mamaligyan kabaw. Oh, so may mga nagbibinta pa ng karam kalabaw. Maligag yuta. Oh, ibinibinta oh, e yung uh, lupa para magiging kapital sa kapa. Matagal yon mga ilang anim siguro na taon no? na namayang mayagpag yung kapa investment scam ni Pastor Apo, Ajuel Apolinario. Maligag balay, sakyanan. Meron pa daw umanong nag ah uh, bibinta ng bahay, nagbibinta ng sakyanan. Naalala ko tuloy din yung pahayag ni Arlene Stone, yung dating kasama ni uh, miyembro ni Pastor Apolo Kibuloy, di ba? Nang idiniklara o mano na matapos na ang kalibutan, ah matapos na ang mundo, idiniklara ni Pastor Apolo Kibuloy, may mga miyembro din na nagbinta ng mga ari-arian at ibinigay kay Pastor Apolo Kibuloy. Nalala niyo ba yun? Oh, Okay. Ito ba natin, Pastor Apolo Kibuloy, kay sa mga umanib sa kapa at kay Apolinario. Yatag kay Apolinario. Tungod ba sa inyong gugba kay Apolinario? O tungod sa 30%? Mga dalupod mo. O, <laughs> oh, love of money po, dangin nyo. mukhang mm. oh, pera daw, mga mukhang pera. O, na ginatawag na kwarta. oh, mga mukhang pera. Oh, pera. Dali kayo ang kwarta. Tapos, Oh, dahil napadali ang uh, pera. So, I-roll-roll lang sa inyo, sino ha? Sino kayo din ang pwedeng matamaan dito, no? Oh, pagka magka-problema, problema, problema mo pariwana. Kung wala mga balawad pariwani, kinsa yung rumuhon, gobyerno yapon. Gobyerno yapon yung pasulbaro. Imbes ang gobyerno, tabangan ninyo, ang gobyerno inyong ipabugatan. Mm. na Mauna natin mga balawad. Amen. Oh, yan. Ang... ah, uh, banat noon ni Pastor Apolo Kibuloy. At nong nagsalita at nagpunta sa General Santos City si dating Pangulong Rodrigo Duterte at siya no, ang Pangulo pa noon at kasalukuyang spiritual advisor. Iyon talaga. Uh, Nagrarali yung mga miyembro ng KAPA sa General Santos City dahil uminto yung bigayan. No? Uh, at nanganganib din ang uh, kanilang investment, yung kapital nila uh, sa sinabing may nagbinta ng lupa, may nagbinta ng kalabaw, dahil tumigil, no? pinatigil, pinasarado. Ang problema, yung mga naglagay ng kapital, di na sa uli karamihan. At ang problema, hanggang ngayon, merong mga naka-beneficio na mga uh, manggagawa at parang manager sa mga branches ni Pastor Apolinario kahit dito sa Osamis at di talaga nasa uli yung mga asalapi sa nagpamimbrok nito. Binanatan ito noon ni Pangulong Rodrigo Duterte, si ito. Uh, is a continuing crime. May uh, gani nga doble, may 100, on sunod, kwao din. Ano daw ang balita kay Kibuloy? Sa kasalukuyan, nasa kulungan pa. Uh, at kasama yung mga kakosa niya. Pero, kung uh, parihos sila ni Pastor Apolo Kibuloy, uh, Pastor Apolo Kibuloy at Pastor Jewel Apolinario na mabigat din ang mga kasong patong-patong sa kanila. At kung mapatunayan na may kasalanan, abay, delikadong magiging magkakusa sila. Okay, tuloy natin. Po, duha ka after, mahimo ng 200. Asa 20, ka ka magkatagwag, Gay pa ka kwarta? Mahuwa ka yun nga rin. Karoon ka itong mga mokuan po, ala, sige, mokuan. Ako, nakadawat na ako, gapon mo ni. Oh, lagi. Pero ang kanang iyong kihatag sa imo, dili na niya kapital. Ang iyan ang tinawat sa uban. Oh, sige. Yan, eh, eto na. Matapos nagsalita si Pastor Apolo Kibuloy sa kaniyang SMNI noon at sa radio, uh, bilang isang spiritual director doon. sumunod na ang banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang Pangulo noon sa kapa ni Apolinario. Bayad po dahil siya. Tuo lang muna ako kay abogado ko, idyo kong presidio. Kayo na nagsubaybay ngayon, miyembro ba kayo sa kapa? Nasauli ba? Yung pera na kapital ninyo sa tinatawag na investment scam ni Pastor Apolinario? Uh, si Pastor Apolinario daw ay pastor ng Seventh-day Adventist. Pero uh, sinabi ng mga Adventista na ibang grupo siya, faction siya. Presidente, huwag na ay tinuod pa na di gino. Ako na mo ingon, sige, hasta ko apel na. Ayaw mugso diha kay ilan na. Oh, wag kayong papasok diyan dahil Isang panliling layon, sabi ni uh, Sandiv. Ah, wala na uli, oy. Bah, parang umanib yata ito sa kapa. Okay, tuloy natin. Uh, wa na kwarta ang katapusang dito sa unahan. Pero kung hindi nag-iingay uh, si Pastor Apolo Kibuloy, posibleng magpatuloy itong kapa ni Apolinario. Pero sabi ni Apolinario kasi na si Kibuloy ay apiktadong apiktado dahil yung pagbibinta ng, ah, pagbibinta ng pagkain daw ah, yun ang at pag solicit apiktadong apiktado Membro ni Kibuloy nagpalimos sa airport para ibigay ah kay Kibuloy I-anong eh, ginawa mo dyan? Ha? Anong ginawa mo dyan? Yung mga members mo sa baba, anong ginawa mo? Sinususulan mo ang presidente na ipapasara ang kapa. Bakit? Anong purpose mo doon? Kasi wala nang membro mo na nagdinta ng foto? Naku, kibuloy. Nasara talaga ang kapa. Pero problema, nang nasara ang kapa, daming mga membro ng kanilang kapital ay di talaga nasa uli. Di po ba? na yung salapi. ano mangyari noon? Oh. Lalo na sa mga miyembro na di na sa uli, biktima talaga. Pero, pero, ito ang totoo. Hanggang ngayon, may mga taong nakabenefisyo na mga uh, manggagawa ni Pastor Joel Apolinario na hindi talaga nahuling at nakabenefisyo sa naturang pera. Meron din dito sa Osami City. Okay, tuloy natin. Huwag na huwag, na yung mamalit, huwag na yung mukagat. Buna to'y mabiktima. Ayaw mo, Ana, because ang kaparaba is a continuing crime. so, sabi pa dito ni uh, Santo Benedicto, ang miyembro nagkapakapa. mo, oh, pero ang mga wala masikop nga manggagawa ni Apolinario perting ayahaya. Okay, tuloy natin. Dahil si Apolinario na mamahagi ito ng sasakyan sa kaniyang mga manggagawa. Hantod karon si sige lang yapon sila ang uba nilang mga branches. Ang akong giingon sa NBI o sa polis, dakpa. Kay ang stapa sa atong balaod nga gihimo sa congress large scale tapa is non available dili ka makapiansa kamong na, na asa ka pa was gani ng inyong ngalan diya sa mga papel unya murag benefactor sponsor pagbantay mo kay maaristo gani mo wala yun. ibig sabihin ang dami pa lang pangapangalang hindi lumabas dahil Daming mga manggagawa sa totoo lang, daming manggagawa ni Apolinario na hindi nahuli. At nakabenepisyo talaga sa pera ng kapa. Pero kahit di sila nahuli, may pananlugutan kayo. Tuloy natin. Ay. Ambot lang mauli pabana. Pero katong na nakuhaan ng dako sa kapa. I'm sorry. The operation Will... Ano daw? Sabi dito ni uh, LB Gikes. Uh, yun. Friends ko. 150,000. Nagbu... Uh, na. After one week, na-close na. Oh, di po ba? Uh, umabot pa ito sa anim na taon. No? Anim na taon. Hanggang yon nagsalita na si Kibuloy dahil apiktado, apiktado na iyong pagbibinta ng mga aka kakanin at uh, daw ni Pastor Apolo Kibuloy. So, nagrarali yung mga miyembro ng kapa. Ang dami eh, na nagrarali na nakita natin noon. No? Pero, yung panawagan nila, huwag isarado ang kapa dahil daming mga tao lalo na dyan sa General Santos kung saan nagsimula dami ang napakalaki na kapital uh, talaga ang kanilang uh, ibinigay doon sa Kapa so nang nasarado wala na ang rally nila na hindi pasarado ang Kapa pero iba yung Ah, kaso ni Pastor Apulo Kibuloy, nag-rally din ang mga miyembro niya. Pero iba ang rally nila. Ipababa sa pwesto si Pangulong Bungbung Marcos na dating sinusuportahan nila ni Pastor Apulo Kibuloy na tinatawag nila na di diba ba? Tinatawag nila na bangag daw. Yun ang paulit-ulit. Bangag, bangag, bangag. At may Uh, awit pa silang ginawa diyan pero kung di yeah, ba kung to bangag kung alam nila yan ang tanong bakit sino suportahan nila tuloy natin we stop or shall stop immediately o katong pastor kita ka na sulti na na nagtago si pastor Apolinario kasama yung misis at yung mga gwardiya nila na dami din na nagtatago tumakbo din ng ilang buwan bago siya nahuli at nakipagbakbakan pa sa uh, reading team Nga na, iya mo nang ipalakaw ko niya balikas ko nga tos kada sultes akong pangan kilat ulol yung impirno na gahuwat sa imo Pastor kang mangilad nga bantay ka lang. No, yon, ang galit ni uh, Duterte kay Apolinario kaya nagtago talaga si Apolinario dito, no? Uh, tagong tago talaga si Apolinario. Buti na lang may nakilala ako, may nakilala akong negosyante. Ah, na sekretong 1 million pang inilagay niya sa kaba. Isang linggo, 1 million pinasok niya. Sarado agad. Nako, yon At ginamit niya yung uh, mga koneksyon niya at abogado. Buti na lang siya. Muling nakuha niya dito sa Samis. Pero yung iba na walang koneksyon, bye-bye. Pero totoo talaga ang kasabihan, mga kapatid, na ah, uh, Wither-wither lang Sino bang mag-akala Na si Pastor Apolo Kibuloy Na spiritual director Spiritual advisor Ni dating Pangulong Rodrigo Duterte Ay magiging makalabuso din Sa patong-patong na kaso At tulad ni Apolinario Kung si Apolinario may non-villable uh, kaso Ganon din si Pastor Apulo Kibuloy. Eh. Kaya, posible kayang magiging magkakusa itong magkalabang pastor. Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mga kapatid, mag-iingat talaga. Yun ang paulit-ulit nating sinabi. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Ang napakasakit, pagmadaya tayo sa pananampalataya. Masakit din pagmadaya sa uh, salapi tulad nitong kapa investment di po ba oh napakasakit ah, lalo na yung sinabing nagbinta ng kalabaw, nagbinta ng lupa, nagbinta ng bahay. Parang eh ah, ito'y sumusunod. Naalala nyo ba yung ama noon? Aman? Oh. Daming nakabenepisyo din. Pero nang biglang nasarado, Disyembre ata yun. no Ah, daming mga may nag-suicide pa. Totoo yun. No? Uh, dito sa Osamis, may pa, meron may, pang hotel na nasarado. Hmm. So, yun nga, totoo. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Napakasakit pagbadaya tayo sa, sa lapi, lalo na sa investment scam pero mas lalong pil delikado pagmadaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa So ayan po mga kakiers, sana yung kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic at sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic is fans and YouTube channel dami ninyong matutunan is sa buhay natin ang ating matutunan Todo es de la iglesia.